Ayon sa paunang investigasyon ng pulis, nasa tamang linya raw ang pampasaherong bus nang sumalpok sa truck. May news to go si G M A News stringer Junjun C.
Yes, uh, Kuya Howie, uh, uh, labis-labis ang pasasalamat ng O F W na si Lilibet Leron, isa sa apatnapu't apat na sakay ng sumalpok na Victory Liner Bus sa isang uh, gasoline tanker at na motorsiklo bandang alas dos ng madaling araw sa bahaging Nueva Ecija, Cagayan Valley Road, Barangay Bantog, Science City of Muñoz. Patungo sana sa Pasay si Leron nang maganap ang aksidente na agad ikinasawi na nasa siyam na katao. Kabilang dito ang driver ng bus na si Ryan Tamangig, residente ng San Mateo, Isabela. Driver ng tanker na si Silvino Marto ng Bagabag, Nueva Vizcaya, driver at backrider ng single na motorsiklo na si Leoncio Pajarillo, trenta y nuwebe, at misis na si Evangeline Pajarillo, residente ng Villa Javier, Barangay Bantog, Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Lima pa sa siyam na nasawi ang uh, kasalukuyan pa rin uh, kinikilala ng mga otoridad sa ngayon. Matapos ang aksidente, ay agad na dinala ang mga nasugatan sa Central State University Hospital, subalit agad ding uh, inilipat sa ibang ospital sa San Jose City. Ang uh, apat sa mga nasugatan ay kinilala naman na sina uh, Arceli Medina ng Jones Isabela, Arthur Sadinas ng Santa Maria Isabela, Elvino uh, Basineng ng Cagayan at Alma Sansano ng Bayombong Nueva Vizcaya. Maging ang apat na ang, ang kapalitang driver ng bus na si Ronnie uh, Calica, nagulat din daw sa pangyayari. Nakatulog daw siya sa likurang bahagi ng bus matapos sa silang uh, magpalitan ni Kamangig sa San Jose City. Nahulog na lang daw siya sa bangkuan na kanyang tinutulugan nang sumalpok ang kanilang bus. Uh, pabiyahe, pabiyahe raw sana uh, siya sa patungong bansang Brunei para magtrabaho at maagang umalis mula sa Isabela. Pero uh, dahil sa nangyaring aksidente, nagdadalawang isip na siya nga ngayong uh, umalis ngayong araw at uh, planong magpatingin na lamang sa doktor dahil sa pananakit ng kanyang tuhod at katawan. Uh, base sa paunang investigasyon ng otoridad, nasa tamang linya ang pampasaherong bus nang bigla na lamang iwasan ng isang motorsiklo at sumalpok sa kasalubong na tanker. Uh, samantala, ang mga labi ng mga biktima ay pansamantalang uh, inilagak sa isang uh, punerarya sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Yan muna ang uh, huling kaganapan dito, Sir Howie.
Junjun, may mga tanong lang kami, ano? Itong tanker, no? Uh, di ba delikadong uh, sumabog yan?
Ah, uh, uh, sa, sa kasalukuyan, yes, uh, ayon nga sa mga ano, ayon nga sa mga otoridad kanina dito, may mga ilang mga uh, nag, nag-uusisa dito, mga residente na naninigarilyo at uh, pilit silang uh, pinalalayo ng uh, mga otoridad.
An- anong laman ng tanker? Gasolina ba yan?
At uh, kasalukuyan ay meron na dumating dito na isa pang tanker at uh, planong isalin ang sakay nitong uh, tanker para uh, dalhin nga, para mat- agad na maalis dito sa sa kalsada ang itong uh, nakabanggaan nga ng bus na tanker.
Sa kasalukuyan ba, uh, may kordo na ba uh, sa paligid ng uh, tanker na yan? Uh, kasi yung video nakikita namin, uh, uh, marami pa rin na usyoso sa paligid ng tanker.
Yes, uh, uh, Kuya Howie, ito nga uh, mga residente medyo may ka, may katigasan ng ulo, ah. Pero pilit naman na uh, sinisecure nitong uh, mga otoridad para wala na, baka kung sakali nga na merong uh, mangyari nga hindi maganda ay wala naman nang madamay. Pero Kuya Howie, itong sitwasyon dito, malapit din kasi ito sa kabahayan, kaya uh, ilang mga residente rin dito ay uh, nangangamba. Kaya ang hiling nga sana nila ay maialis kagad itong uh, nakabarandang uh, tanker dito.
Okay, uh, Junjun, si Kara David ito. Magandang umaga sa iyo.
Yes po, magandang umaga po.
Okay, Junjun, i- ikwento mo lang. So ang nangyari, yung bus, may iniiwasan siya na motorsiklo. Ganun ba yung nangyari? Kaya siya bumangga doon sa, sa tanker na nandun sa kabilang lane. So head-on collision ito.
Aha. Apo. So anong nangyari diyan na uh, anong nangyari po diyan na ayon doon sa mga otoridad, ayon doon sa investigador na nakausap natin, uh, patungo sana nga itong uh, bus sa Pasay. So pagdating dito sa lugar, uh, medyo madilim itong uh, lugar at uh, medyo malapit din sa kurbada.
Mm-mm.
Ay uh, na nagulat na lamang sila dito sa motorsiklo at anong iwasan, uh, itong uh, motorsiklo ay bigla na lamang sumalpok dito sa kasalubong na tanker.
So head-on collision ito, Junjun, ano?
Yes, uh, head-on collision at uh, ayon nga sa otoridad ay uh, dead on the spot agad yung parehas na driver nitong uh, dalawang nagsalpukan na sasakyan.
At sa pinakahuling tala ng uh, mga otoridad, ilan na ngayon ang uh, casualties nitong uh, aksidenteng ito?
So nung, nung huli nating nakausap kanina itong otoridad, yung investigador ay uh, ayon sa kanila, walo yung uh, kanilang uh, na, namat, namatay kagad. At uh, yung isa naman ay uh, namatay na dito sa, sa habang ginagamot sa isang ospital dito sa sa Nueva Ecija.
So siyam lahat-lahat.
So siyam na po lahat yung uh, naitalang uh,
At itong siyam, at, at itong siyam na ito, Junjun, lahat ito ay pasahero ng, ng bus or driver?
The, yung uh, dalawa dyan, yun nga ang sakay ng motorsiklo at yung uh, itong isang driver ng bus at yung driver ng tanker, yung apat.
Mm-hmm.
So yung apat hindi pa rin na, na yung bali yung lima sa siyam ay uh, hindi pa rin nakikilala at uh, andun yung mga pulis ngayon para makuha yung nilang uh, uh, pangalan at kung saan sila nakatira.
May ilan pa bang sugatan na nasa ospital pa rin hanggang sa mga oras na ito? At anong ospital ito?
Uh, may, ando pa yung uh, ibang sugatan, uh, matapos nga gamutin dito sa C L S U Hospital, ay dinala kaagad dun sa isang pagamutan daw sa San Jose City at apat lang apat lamang ang uh, ang uh, nakikilala. Pero ayon sa ayon sa nakausap nating otoridad kanina ay medyo ligtas na itong apat, pero yung iba ay hindi pa nakikilala. Meron naman kasi labing ano bali apat na apat yung sakay nga nitong uh, uh, bus na ito at uh, bali yung iba ay nakapunta na ng ano, na-transfer na, natulungan na nung uh, mga kawani ng uh, Victory Liner at uh, naipadala na sa ano, naipadala na dito, naisakay na nila ng ibang bus para patungong uh, Pasay.
Junjun, uh, nagkwento ba yung mga pasahero tungkol sa pagmamaneho ng driver? Uh, sobrang bilis ba ang takbo nito na uh, sa pag-iwas niya sa motorsiklo ay uh, uh, sumalpok doon sa tanker?
Yes, uh, Kuya Howie, itong ano, nung nakausap natin kanina itong uh, si Lilibet Leron, ay uh, nakadukdok daw siya kasi nung uh, mangyari yung insidente. Pero gising daw siya. Nagulat na nga lang daw siya nung uh, biglang uh, sumalpok at uh, laki, mamalakas daw yung pagkaka, yung uh, pagkakasalpok. At uh, yun nga lang, nakita na niya, wasak na raw itong uh, harapang mismo nung kanilang sinasakyan na bus. Uh, itong uh, otoridad naman, uh, uh, yung, yung kwento nga niya na yung, yung ilang mga mga pasaheros ay natutulog din nung uh, mangyari yung insidente.
Okay, maraming salamat, Junjun Sy, ang aming G M A News Stringer sa Nueva Ecija. Maraming salamat, Junjun.